Baba
Hindi mo na narinig eh. Bukit mong puso
sa punong mangga
at ang inalay mo gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, ay ang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon.
Game, tuloy. Ang mga puno't halaman ay ng ating gunita sa paglipas ng panahon, bakit?
Ikabiyak
Lang. Ano ba?
Pangarap ko makapunta dun.
Pangarap mo? Pangarap ko.
Kasama ka, syempre.
Uy, gusto ko lang makita yung Mayon eh.
Gusto ko yung kasama ka, syempre. Gusto ko makita yung Mayon na kasama kita.
Gusto ko rin. Nakasama ka sa Mayon kasi yun yung hiningi kong sign sa ama. Na pag nakita ko ng buo yun, ay ikaw na nga, ibibigay na nga ng ama yung babaeng para sa akin.
Ako talaga si Mayon.
Ikaw si Mayon. <laughs> Akala ko ikaw si Sierra Madre.
Ako si Mayon.
<laughs> Dahil may yung ano, eto na. Ayan na, bago ang lahat syempre.
Wow! Wow!
So yun na mga kapapi, isang mapagpalang gabi sa ating lahat. Dito kami ngayon. Sinundo ko si Jam, mga kapapi. At ayan na siya, naka-helmet na. Tara, Mahal. Dito po kasi yung katrabaho niya si Ate Pau. Eh, dito ko siya sinundo mga kapapi kasi sumabay siya sa work, ka-work niya kanina pa uwi. So ayun, hanap tayo ng makakainan. Ano gusto kumain? Anywhere? Oh, sige, anywhere daw po. Kaya nabiyahe lang kami mga kapapi, ano? Alright, let's go, let's go.
So yun na mga papi, dito na kami sa favorite spot na namin ito. Ayan, Army Navy. Ay, pasensya na po yung camera ko. Labo, mga kapapi. Ayan. Ay, nag-astigmatism naman. <laughs> So yun na, balikan ko na lang po kayo at mahal, sabihin sana ako sa iyo eh. Ready ka na ba?
Yes.
<laughs> Yes na agad? <laughs> Hindi, meron sana akong sasabihin mamaya. So, i-ready mo yung sarili mo. No? Kung ano man yun, sana tanggapin mo ng mahal.
Buntis ka.
<laughs> Malo. Ayun na, parehas kami pagod sa biyahe, sa maghapong paggawa. Kanina pala, nag-celebrate kami ng birthday ni Ate Kyla.
Yeah, Ate Kyla. Uy.
Ay, sorry. Ayan, nag-celebrate kami ng birthday ni Ate Kyla.
Happy birthday, Ate Kyla!
So, yung regalo ni Jam, mga kapapi, in advance na niya yung mga damit na ano nga, yung regalo niya.
Hindi ko.
Hindi mo pa nakikita ang suot niya, no? No. Di ba? Eh, amo pagkapunta natin. Eh, ano.
Gusto ko sana sumama nga lang.
Ay, may pasok pa eh. Kahit naman ano, syempre.
Pag next visit na lang kay Kyla. Pag free na ang time natin.
Yes po. At ngayon mga kapapi, kakain muna kami. At balikan ko na lang kayo mga kapapi kasi nagugutom lang po kami. No? Alright.
Hungry.
Abangan niyo po yung surprise natin. Ganda naman ng misis ko naman.
Ah.
Grabe naman yan. Yeah. Ayan na mga kapapi, ito na yung 2-piece chicken, oh. Tapos, ito yung order po ng aking mahal. Ito naman yung churros din po niya. Ayan mahal, oh. Yan. Tapos ito yun sa akin. Ay, sisig pala sa akin. Sisig burrito.
This is for takeout, mga kapapi.
Hayaan yung isa. <laughs>
For takeout kasi para sa sister ko.
Yeah, opo. Shout out kay Jai.
Jai!
Tapos meron tayong raspberry. Yan.
Wow!
Oo. At magla-live kami mamaya-maya mga kapapi. Pakiabangan niyo po yung live ko. At kain muna kami no, bago kami mag-live. Kasi meron lang po akong announcement din mga kapapi. Dapat ngayon na habang kumakain kami, kanya nga lang lobat po yung phone ko. So, pinacharge ko po muna. No? Alright.
Charge muna para tuloy-tuloy.
Ako para tuloy-tuloy, tsaka para mas makapag-usap tayo ng mas maayos, no po? No? Alright. At kain lang kami, mga kapapi. Ayun o, 2-piece oh. 2-piece with burrito oh. With churros.
Nga!
<laughs>
For takeout nga.
I love, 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 love you. <laughs> Alright. Ngayon na-treat natin yan sa kanya mga kapapi paminsan-minsan. Lalo na pagka pagod siya sa work. No? Ayan. Deserve ng ating Jamaica yun. No, love, love. I love you.
La.
I love you, tas thank you.
Kita na naman nila.
Wala.
Love you.
Walang I love you to.
You're smiling, doing nothing.
Wait lang, mag-ano lang ako.
Bubelo ka pa.
Re-recharge muna ako mga kapapi.
Magre-recharge muna kasi pagod. No? Alright. Tara. Baba.
Hindi mo na narinig eh. Bukit mong puso sa punong at ang inalay mo gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, ay ang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon.
So sa punong mangga, gumamela. Game, tuloy. Ang mga puno't halaman ay ang ng ating gunita.
Ng mga puno't halaman, ikabiyak ng gunita
Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan di lumisan? <laughs> Naka-helmet ka, B?
panahon. Bakit?
Naka-helmet kayo kung rinig yung boses mo. Ay, pauwi na kami, katas lang ng live at kita-kits tayo sa bahay nila Jam. <laughs> Na-LSS kami dun sa Kanlungan. Ang ganda ng version na kinanta ni Jam eh.
<laughs>
Gawa kaya tayo love ng mga cover song, no? Gusto mo?
Yeah. Yes.
Ah, sige, gagawa kami mga kapapi. Upload ko dun sa isang YouTube channel ko mga kapapi. At ano yan eh, Ezekiel Dino Official. Lagyan natin ng mga cover songs. <laughs> So yan, biyahe na kami. Alright.
Bye!
<laughs> Hindi pwede mag-bye.
Ay, sorry.
Never say goodbye.
See you later!
See you later lang. Never say goodbye. Ay, kang kabiyak ng ating gunita.
On the highway, it's our way, Route 66, and we keep on driving. We just do what we wanna do. Hey, we're playing songs on the radio, sing along to the words that we Don't know how brings out the wild.
Hello po mga kapapi.
Hello!
Hey, nandito na kami sa bahay ni Jam. Bahay ni Jam, hey, ng bahay.
Bahay ni Jam.
Bahay nila Jam, mga kapapi.
<laughs> Ako kasi nagpatayo talaga nito eh. <laughs>
<laughs> Aray ko.
Okay?
Pasensya ka na nga ni, kasi nga ni, ano nga ni eh.
Ano?
Nawawala ako pagka nakikita kita eh. Aray ko. <laughs>
Umayos ka nga muna. Ano pang agenda natin ngayong gabi? Love, ano mo na, hinahanap ka na ni tita ba?
Ano? Ano ba? Kalma ka lang.
Ang harot niya.
Hindi mga kapapi, eh, na habang nasa biyahe kami, masaya lang kasi kami kanina, nasa biyahe kami, kumakanta-kanta kami, gano'n. Ang saya lang ng biyahe namin, tapos walang ganong traffic.
Yeah, tuloy-tuloy lang.
Kasi hindi na rush hour nung umuwi nga kami, tapos yung mga song na nagpe-play ngayon sa ano namin,
Lakas maka-throwback ng high school life.
lakas mga throwback high school life. At napag-desisyonan nga namin na <clears throat> magko-cover songs kami para sa inyo. Kasi ang daming sumaya eh. No? Ang daming sumaya.
Yes. Gusto natin gayahin. <laughs>
<laughs> Gaya-gaya talaga tong babae. <laughs> Tingnan mo, nilayo mo yung mic mo.
Sige, go.
Kaya nga hawak ko, di ba?
Go. Kaya nga, ito na nga, oh.
Gugo, nakaganon ka. So yun ay mga kapapi.
Wait lang, nagmumukbang ako ng candy. <laughs>
At bago ang lahat, ay kamusta ka naman ngayong araw?
Eto, pagod sa biyahe. Grabe. Pero dahil kasama ko si Papa Dins, alam mo, totoo, parang pamatay talaga yung biyahe, no?
Oo, yung biyahe pumapatay sa atin.
Yung hanggang, ano, work, tas dito, ang layo-layo kasi mga kapapi.
Oo.
Pero dahil kailangan din natin kumayod sa buhay, sacrifice talaga.
Oo. Actually, yung biyahe na po yan, biyaheng yan, yan talaga yung ano, main na problema dito sa atin. Tsaka yan talaga yung pinaka nakakapagod kaysa sa trabaho.
Yeah.
Lalo na sa office.
Biruin mo, gigising ka ng sobrang aga, no? Para lang talagang bumiyahe. 2 oras, no?
Oo.
Grabe.
2 oras biyahe, parang bumiyahe. Minsan nga magtatatlo and a half, 3 oras. Pag nasira pa yung MRT sa EDSA, di... Ano nakaraan nga, nasira eh.
Huwag ka nang pumasok. Mag half day ka na lang.
Oo, half day talaga. Mga kapapi, doon ako sumuko po eh sa ano, corporate world. Nung nag-back to office na, dati kasi pandemic, di ba? Pero nung bago pa mag-pandemic, nag-work na ako. Eh, syempre, nung magba-back to office na, parang, ayun na naman ang kalbaryo natin sa EDSA.
Grabe sa EDSA.
<clears throat> Tapos, ayun.
Di ba may ginagawang MRT 7? Sana matapos na. Sana makabawas. For sure naman.
MRT 7, palagay ko matatapos yun pag may anak na tayo. Oo. Mga ilang taon pa ang lilipas.
Sana nga matapos na.
<clears throat>
Pampabawas lang sa sobrang traffic. Kasi grabe talaga.
Eh, buti nga, nakamotor tayo minsan, di ba?
Oo nga.
Ayun, salamat po kay Ma'am D.
Thank you, baby.
Ma'am D, salamat po sa motor na regalo niyo sa akin.
Ma'am D, salamat po. At may ginagamit kami ni Papa Dins.
Kasi, na motor, ayan, kasi
Broom, broom. May broom broom si Papa Dins.
At pagka hinatid ko siya, nakamotor kami. Pag sinusundo ko siya, depende naman kung maulan. Pag maulan, magpa four wheels. Pagka hindi naman at nagmamadali kami, mayroong motor. Thank you, thank you po. Tsaka, in behalf of Kagwang and Papa, ay salamat po dun sa regalo niyong motor kasi ay nagagamit namin kapag ka need namin na mag-vlog, no? Thank you, thank you po. So, yun na nga.
Salamat po, Ma'am D.
Thank you po.
<laughs>
So, yun na nga mga kapapi, ano, ayoko nang patagalin. Ang dahil pa sakali na naman ni Papadinztv. No? Siyempre, para ano, mahaba yung vlog, di ba? <laughs> Aray. Alam mo, Bi, ang dami ko nang pasakakampas mo. Anong muna pa kita nakilala, tsaka ganyan ka na.
Sorry na, bawasan ko na.
O, tingnan mo, niliyo mo yung mic. Kaya ako nga sinabit.
Babawasan ko na. Love!
Kasi malikot ka.
Ito na nga.
Oh. Okay ka na.
Yes.
So, yun. Nag-unboxing ang buong kabusinessfamily. Napanood mo ba?
Yeah. Yes.
Sigurado ka? <laughs> Hindi pinanood.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Kagabi, love!
Tinapos mo?
Yes.
Oh, sigurado. Alam ko.
Ito naman! Kasi naman ano eh.
Kasi, ayo, di? Ano?
Pero pinanood ko ang cute ni tita.
Ah, bakit? Ano, saan ka saan napanood mo? Hindi mo tinapos.
<laughs> I'm gonna watch it later.
<laughs> Okay.
Wait lang, magbi-binge watch nga ako later.
Binge watch ka. Hindi, okay lang. Naiintindihan naman namin.
Mamaya nga, pag nakahiga na ako, ganun ako mga kapapi.
Hmm?
Tapos minsan naman piniplay ko siya pag nasa office. Tapos minsan pag may pinapatawag ako or ano, naiiwan ko lang siya.
Oh.
Sinihinaan ko lang yung volume.
Talaga ba? Dati-rati, nanonood ka.
Yes. Dati-dati, sabay pa natin. Oh, sige na.
Pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa langit.
Uy.
Amoy araw ang balat.
Okay. So, let's gonna end this na kasi it's...
Okay, sige na nga. No, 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 no. We're not gonna end this. No? There's no ending about this.
Love, gusto ko mag-tour sa
Gano? Saan?
I'll buy.
Ayan ka na naman eh.
<laughs>
Kalmahan mo nga lang. Ano ba?
Pangarap ko makapunta dun.
Pangarap mo. Pangarap ko.
<laughs> Kasama ka, syempre.
Ah. Uy, gusto ko lang makita yung Mayon eh.
Gusto ko yung kasama ka, syempre. Gusto ko makita yung Mayon na kasama kita.
Gusto ko rin. Nakasama ka sa Mayon kasi yun yung hiningi kong sign sa ama. Na pag nakita ko ng buo yun, ay ikaw na nga, ibibigay na nga ng ama yung babaeng para sa akin.
Ako talaga si Mayon.
Ikaw si Mayon. <laughs> Akala ko ikaw si Sierra Madre.
<laughs> Ako si Mayon, ikaw si Sheila naman.
<laughs> Ito na nga. Ayan na mga kapapi.
<laughs>
Dahil may yung ano, ito na. Ayan na, bago ang lahat, syempre.
Wow! Wow! Red na red!
Ayan na. Wait lang. Saglit lang ha.
Red na red lang. Hinawakan ko lang eh.
Mamaya na nga eh. Ayan na. Pasalamat po ako. Pasalamat tayo, mahal.
Apo.
Oo, kay Ma'am May, tsaka kay Ma'am Anoy
Ma'am May. Ma'am May and Ma'am Anoy.
from Singapore.
From Singapore. Ma'am May and Ma'am Anoy from Singapore. Shout out. Thank you so much.
<laughs>
<laughs> Ala, wait lang. Pinipigilan ko lang talaga yung sarili ko. Pero gusto kong, gano'n.
Ang kulit mo, B. So, ayun. Ito po ay galing sa kanila.
<laughs>
Mahal, ito ay para sa'yo.
Wow.
Ayan.
Wow.
Apakadamo, ano.
It's so daghan.
Ang daghan.
Mm-hmm. Ang bigat.
So, itong bag. Oh, magsimula muna tayo sa labas.
Okay.
Itong bag, mga kapapi, ay may nakapangalan dito, love.
Cute.
Ayan, oh, Mrs. KB. No, kay
Mrs. KB, Mommy. Eh, Mommy. Tita.
Mama.
Mama, tita.
Oo. Ayan, sa kanya yan, nakapangalan. Pero, shinare ni Mama sa'yo, sa'yo na daw.
Wow, thank you, tita. Ganda.
Ayan, sa'yo yung red.
Thank you, tita. And Ma'am May and Ma'am Anoy.
Ma'am Anoy, no?
<laughs>
Oh, next. Oh, ikaw na mag-ano, love.
Okay, let's open, let's open, let's open.
Mag-unbox. Mag-ano, unpack.
Oh.
Oh.
Wow. In cup.
Kasha. Ganda, love, oh.
Yes.
Meron ka na pang workout.
Yeah. Ganda.
Ganda, no?
Thank you, ma'am.
Ayan, nakapangalan sa'yo yan, love, Jam.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Totoo?
Ayan, oh. Ayan nga, oh. May pangalan ka na sa KB family.
Wow. Ang cute naman. Thank you po.
<laughs>
<laughs> Hala. <laughs> Meron nga.
Oh, di ba?
<laughs> Thank you, Ma'am May.
Ma'am May, Ma'am Anoy, salamat po.
Ma'am Ma'am Anoy?
Ah.
Ma'am Amoy.
Ma'am Anoy.
Ma'am Anoy.
<laughs> Ayusin mo.
Anay, thank you po.
Oo.
Hala, meron pala. Same lang silang design, though different color.
Same design. Tapos may pangalan mo din yan, love.
Ang ganda naman.
Si Ma'am May at saka si Ma'am Ano yung nagpangalan yan.
Thank you so much, ma'am. Mga madam.
Grabe yung effort.
Grabe po kayo.
Yeah.
Okay, I'm gonna sukat it now.
Oh, uy, grabe bagay ah.
Oh, naka-blue kasi. Oh, wow.
Oh.
Wow, wow, wow. <laughs> Ang ganda. Ang ganda. <laughs>
<laughs> Thank you po.
Ang lambot niya din dito.
Oo, at
Weird. Ang weird ng ano niya. Love it.
ayan, next.
Okay, next. Ito.
May pangalan ba?
Chocolate.
Chocolates.
It's chocolate.
Anong chocolates to?
Can we open it? Charot.
Ito ay galing kay Mama naman. Shinare ni Mama sa'yo.
Tita, thank you. And from
Ma'am May and Ma'am Anoy.
Anoy, thank you so much po.
Ah, paborito mo yan, love.
It's chocolate.
Chocolate ano yan? Oh, di ba?
Durian.
Favorite mo?
Pwede bang tikman? Ang weird kasi durian tas chocolate, no?
Oo, nakakain ka na, di pa?
Hindi ko.
Titikman mo na agad?
Tikman natin. Isa lang. <laughs>
Uy, amoy durian, di.
Yes.
May durian na chocolate.
Nung pumunta tayo ng saan ngayon, mahal ko? Sa Tagaytay.
Tagaytay.
And dumaan kami sa may ano, mga kapabilihan ng mga, oh, wala.
Bilihan ng durian.
Amoy durian tas amoy chocolate. Malamang. <laughs>
<laughs> Ano ba? Sige, tatalsik na talaga ako sa'yo dito. Ano?
<laughs>
Ano?
Ang sarap, love.
Ang sarap, no?
Alam ni Papa Dins, mahilig ako sa mga sweets.
Kaya mahilig siya sa akin.
Sobrang hilig ko sa sweets talaga. Tapos durian pa, mga prutas na. Oh!
Oh, next.
Ang daming chocolate.
Ayan, shinare din ni Mama sa'yo.
Sorry po.
Pero from Ma'am May and Ma'am Anoy.
Thank you.
Lahat, basta lahat ng walang name mo, from kabusinessfamily, from Ma'am Anoy yon na binigay sa kabusinessfamily na shinare ni Mama sa'yo.
Oh, thank you po.
Ayan, ah. Chocolates.
Ang sarap.
Right. Oh, ang dami, Mama.
Dami. Thank you, tita.
Oh, naku, hindi ka na naman makatulog nito.
<laughs> Ngat-ngat ng ngat-ngat.
Puro chocolate.
Salamat po. Eee.
Ngat-ngat ka na naman yan, love.
Okay lang yan. <laughs> Thank you. Ang dami. Ang ganda pa ng ano, strawberry.
Oh, ang ganda po. Lexus.
Alam niyo ba, pangalan ko sa tita? Charot, sige lang. <laughs> TMI na naman. Hala! Ang cute naman ito. It's pink.
My name ulit. Ang cute naman nila.
Oh, may name ba? May name?
Oo, love. Look, oh.
Oh, di ba? Akalain mo yung dalawa? Oh.
Ano to?
Pabango nga ni.
Oh my God, EDP pa nga ni.
Wow, alam niya yung mga ganun ah.
Wala, long lasting to.
UD parfum. UD parfum, ibig sabihin.
Grabe, salamat po.
Long lasting.
Wala.
Mahalin yan, B.
Thank you, ma'am. Ma'am May, Ma'am Anoy, salamat po.
Ma'am May, Ma'am Anoy.
Grabe.
Thank you. Thank you po.
Nag-abala pa po kayo, Ma'am Anoy, Ma'am May. Thank you so much po. Sobrang grabe na-appreciate ko po kayo <laughs> talaga.
Oo.
Salamat po sa pag alala sa akin. <laughs>
Akalain mo yun, naalala ka na nila, ma'am, no? 2 months pa lang tayo. Oh! For women.
<chuckles>
Mm. <clears throat>
OA naman talaga.
May mga lang.
Uy, ang bango, love.
Sige nga. Pamoy nga daw.
Ay, ang bango. Baka ma-inlove ka lalo sa akin ito. <laughs> Ang bango.
Ay, oo nga. Ang bango.
No?
Amoy fresh. Amoy bulaklak. Mm. Amoy nga alimuyak.
Okay naman eh. <laughs> Ang bango nga.
<laughs> Amoy dalagang Pilipina. <laughs>
Ang bango!
Ay, Ma'am May, Ma'am Anay, salamat po sa inyong pabango na ito.
Uy, ang bango. Uy, very jam. Very jam. Ito yung mga gusto kong scent.
Ay, talaga.
Ano ay talaga? Naaamoy mo ako, di ba?
Hindi ko naaamoy. Iba yung naaamoy ko.
<laughs> Baka ma...
Joke lang.
Ay!
Hindi, parehas lang ata yan, love.
Oo nga, pero gusto ko siyang i-open.
Okay, open mo.
Bakit ba? Gusto ko nga i-open eh.
Okay nga, ni. Oh.
Ganda. Ang bango niya. Ito pa inamoy.
May bago ka ng pabango, love. Mm. Mm, grabe, amoy sosyal. Amoy dalaga.
Ang social, parang Shangri-La.
Oo. Mm. So, yun lang naman. Yun naman, love.
Yeah! Thank you so much po, Ma'am May.
Tingnan natin, baka meron pa dito.
Paano ba ako mag-give back?
How to give back on them.
Pag-pray ko po kayo.
Oo, kasama natin sila sa ating mga prayers.
And, syempre soon, pag nakauwi kayo sa Pilipinas, from Singapore, diba?
At,
Pag dumayo kayo sa Pilipinas, meet po tayo, kain po tayo. Pagluluto ko po kayo ng aking mga niluluto. <laughs>
kita-kits tayo sa business house. No, pag umuwi sila, wala na tayo ilaw.
Lahat.
Pag umuwi sila, mga nagmamahal sa atin, sa business house pupunta yon. So, kailangan nandun ka din. At saka, sabi nila, uwi daw ata sila sa kasal natin.
Yes.
Si Ma'am May and Ma'am Anoy.
Oo, maraming silang uuwi.
Totoo. Okay, we welcome namin kayo.
Let's hug! <clears throat> So yun lang mga kapapi. <clears throat> At salamat po Ma'am May and Ma'am Anoy, saka sa lahat ng nagmamahal sa buong kabusiness family. Dinamay niyo si Jam. Salamat po kasi bagaman bago pa lang si Jam sa pamilya namin, ay minahal niyo na rin po siya, no? At feeling ko nga po, matagal na kami ni Jam. Parang isang taon na kami magkakilala kasi sobrang compatible, sobrang komportable namin sa isa't isa. At salamat po. Salamat Ma'am May, tsaka Ma'am Anoy. Tsaka sa lahat ng mga kapapi, mga ka-business natin. Thank you, thank you po sa inyong pagmamahal sa amin dalawa ni Jam.
Thank you. Thank you po.
Tsaka syempre sa buong pamilya.
Yes. TV family.
At higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos, salamat po.
Yes.
Gusto kong sabihin, man.
Salamat, Ma'am Anoy. Ma'am May. Oh my God. Sa lahat po ng ating mga ka-business. Hala, maraming maraming salamat po talaga. Hindi ko in-expect na may ganito. <laughs> Thank you po.
Alam mo, paano tayo makakabawi sa kanila? <clears throat> Lagi lang natin silang pasayahin. Sabi nila, nagiging masaya sila pagka nakikita tayo, kumakanta tayo, sumasayaw tayo, kung mag-happy feel nila tayo, mga bonding natin.
Yes. Mm. Yeah.
At salamat po talaga sa pag-appreciate.
Mm.
No? Thank you, thank you po sa inyong lahat. So yun lang mga kapapi, may gusto ko pang sabihin, love, may dadagdag ka pa?
Ay, masaya po kami na napapasaya namin kayo. Sobra. Salamat po talaga. Ayan. God bless.
Ayun lang at higit sa lahat, sa ating Panginoong Diyos, salamat po, Ama, sa lahat-lahat. No? Sa iyo po ang lahat ng kapurihan, sa Ama, lahat. Kasi si Jam din yung niregalo sa akin ng Ama eh. No?
Sure ka ba? <laughs>
<laughs>
No.
At ikaw, may regalo ba ang Ama sa'yo?
<laughs> Wala eh. <laughs>
Okay.
Ay, siyempre, alam niyo na yun.
Ano?
Si Papa Din sa isang malaking regalo ng ating ama sa akin.
Yeah. Sakto nga birthday niya eh. Sakto before ka mag-birthday, ano, birth month mo.
Oo. Talaga, talagang pagkapasok ng pagkapasok ng September, naka-ready na yung regalo ng ama sa akin.
Ah. Yes.
Pagkabukas ko, ay, ito na yun.
Kasi sa akin, ano eh, sa akin yan.
<laughs> Joke lang.
May sa akin.
Wait lang, papatawanin mo muna ako.
Okay. <laughs> Hawak ko na.
Huwag ka muna magsalita.
Ang bakit ang joke mo eh.
Joke lang, oh eh.
Sabi mo, yun na yun?
Ay.
<clears throat>
Too much naman po, Ama. Grabe naman. Deserve ko ba to?
Uzu!
Kasi nasa kanya na lahat.
Uzu! Mulera! <laughs>
Lahat ng hinihingi ko. Mabait, maunawain, makadiyos, pogi, mapagmahal. Ewan ko, nasa kanya na talaga lahat.
Ano mo?
Wala na akong ibang hingin pa.
Grabe naman yan. Galing ng bawi ah. <laughs> Eh, sa akin naman po, mga kapapi, ngayong taon, late yung regalo ng ama sa akin. Belated. <clears throat> Belated nung dumating nga siya. Tapos,
Ano? Sige, banatan mo. Gumanti ka.
biro lang mga kapapi. At <clears throat> hindi na, sa akin eh, siyempre, masayang masaya ako.
Gumanti ka nga. Okay.
Kahit minsan, <laughs> kahit,
Parang hindi ikaw yan eh. Palaganti to eh. Pag nag-aasaran kami. Ayaw niya magpatalo, pero natalo talaga siya. <laughs> Sorry.
kasi ho, ayoko nang gumanti kasi yung kamay niya nandito sa leg ko.
<laughs> Ay, sorry.
<laughs> Oh, di ba? So yun lang, salamat po mga kapapi. God bless po.
God bless.
I love you all. Never say goodbye. Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day.
Birabanat mga ka-business, mga kapapi. Tuloy-tuloy lang tayo. Walang,
Iwanan.
walang,
Sukuan. <laughs>
walang susuko.
Sukuan mo.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Alright.